Tumanggap po ng update ng kanila pong assessment kaugnay po sa actually katatapos lamang ho ng holiday season at may iba pa ho mga nagbabalikan, mga humahabol pa, 'di ba, mula sa himpapawid, mula sa karagatan. Pero dako ho tayo sa himpapawid. Alamin po natin ang update mula kay AirAsia spokesman Steve Dailisan. Magandang tanghali, Steve, at Happy New Year.
Happy New Year to you, bro. Akala ko magre-report ako sa'yo. <laughs> Parang brings
Aha.
pero
Ah.
kasi
Oh, pihit kang konti, Steve, pihit kang konti.
na
Nawawala yung ayan, nawawala yung signal.
ayan, ayan. Medyo pipihit ako to. Ayan.
Yeah, yan. All right?
Ayan.
Go ahead. So, kumusta ang ano ang assessment ninyo ng AirAsia sa mga bumiyahe at yung iba may mga pahabol pa pala ngayong araw hanggang ngayon, Steve? Go. Oh, Steve, no, asan si Steve? Sige, ano natin si Steve?
Ayan, ayan.
Ayan.
Okay. So, sa amin po, nahigitan namin yung ine-expect namin na 300,000 na mga pasahero.
Ah. Wow, lumampas.
Umabot kami halos 400,000 na mga pasahero mula December 16 hanggang January 6. So, itong passenger volume na to, inaasahan natin magpapatuloy siya kasi pagkatapos naman ng New Year, no, yung nag-uwi ang mga kababayan natin, eh, meron ulit mga uwi sa kanilang mga probinsya para naman makipiesta dahil simula na ng ati-atihan, simula na ng sinulog, kumbaga sunod-sunod na rin siya.
Sinulog, oo.
At bahagi po ng aming pakikisa sa mga kapistahan sa atin ay yung AirAsia Fiesta Promo. Nagsimula yan kahapon, kuyang January 5.
Mhm.
So 88 pesos po sa mga destination yung base fare natin. Kaya malaking tulong din po ito para yung sa turismo natin and masiguro natin na may affordable and reliable na air transport yung mga kababayan natin na makikipiesta sa kanilang mga probinsya.
Mm. Wow, so ang dami, nalampasan nyo pala yung passenger volume. 400, ano, more or less 400,000, ano?
Okay yan. 400,000. Eh, siguro dahil nitong mga nagdaan, hindi lang mga Pilipino rin eh, yung mga naki-celebrate ng bagong taon sa atin, meron ding mga, nung last week, lumipad ako Caticlan Balikan, puro mga foreigner <laughs> yung mga sakay natin eh.
Mhm. Mm.
So, tingin natin maganda talaga tong development na to para sa tourism natin and at the same time, eh, makatutulong din para dun sa, syempre, sa lahat ng mga nasa sektor ng transportation.
Ah. Oo, pero hindi kasi sa karagatan nakausap ko yung PPA na last time, December, kinapos sila ng mga vessel. Sa AirAsia ba, hindi naman ba kinapos ng mga aircraft at nagdagdag pa ba kayo ng mga eroplano?
Sa amin po, yung aming on-time performance simula nung peak season natin, 24 hanggang sa kasalukuyan, ay constantly improving po siya. Pinakamataas namin, nagtala kami ng 96 to 98% na on-time performance.
Mhm.
May mga araw na 92, 94%. So ibig sabihin po, at least naabot natin or nahihigitan natin yung standard na acceptable OTP na nasa 80%. So ito po magandang ano rin, kumbaga para sa mga kababayan natin na may mga tight schedule, inahabol na makabalik sa trabaho, at least magagarantiyahan din po na sakto po sa oras yung kanilang mga biyahe.
Wow. So kung nalampasan na natin yung passenger volume, that means, Steve, ay nasa normal ano na tayo situation after nitong pandemic na ano na natin, na nalampasan na natin yung bumalik na tayo doon sa pre-pandemic level.
Sa amin po, at least yung basehan po namin is yung 2023 na total na passenger volume. Iba pang usapan po yun kasi last year nasa, yung 2023 nasa 6.6 million lang po kami.
Mm. 6.6, oh.
Nitong 2024, umabot po kami sa 7.3 to 7.5 million passengers po in total.
Mhm. Mhm.
So, yung ano po natin, kung ikukumpara natin sa 2019 level, medyo may konti pang hahabulin kasi may ibang mga ruta rin na medyo nanamlay eh.
Alright.
Kagaya halimbawa dun sa yung mga ruta natin sa China. So yung, oo po.
Ay, oo.
So yun yung mga kinailangan natin i-adjust, no?
Mhm.
I-optimize yung allocation din ng eroplano dahil nga po medyo bumaba yung demand.
Sa datos ninyo, Steve, ano ang pinakamarami? Yung international or domestic flights?
Sa amin po, nananatili pa rin na nasa 70% yung domestic.
Mhm.
Yung international naman, at least for AirAsia Philippines, nasa around 30%. So ganun po yung pagkakahati po niya.
Mhm.
Pero in terms of yung strong routes, nariyan talaga yung Caticlan, Tagbilaran, Cebu, Puerto Princesa, yan.
Mhm.
Yan po yung madalas na pinupuntahan.
Mhm.
Sa international naman po, ngayon nagsusnow sa Incheon, <laughs> kaya siguro marami mga kababayan natin gusto maka-experience po ng snow.
Mhm.
So marami po nagpupunta roon. Gayon din sa Japan, sa Osaka at saka sa Narita, sa Tokyo.
Ah. Pero itong bugso ng mga pasahero na nitong mga nagdaang holiday season, hanggang kailan ng ano yan, hanggang ngayong araw na lang or may mga pahabol-habol pa na mga pasahero, Steve?
Ngayong araw po yung ine-expect namin na talagang isa sa mga, kumbaga, yung mga nag-last hurrah <laughs> mga kababayan natin, mga humabol.
<laughs> Humabol.
Pero over the weekend, ang dami na pong mga pasaherong nag-uwian. Yung load factor po namin, talagang punong-puno po kami. Inaasahan po namin na mag-peak ulit ito starting next week para naman dun sa mga uuwi ng fiesta, particularly sa Kalibo, sa Caticlan at sa Cebu.
Next week? So, ano yan?
Opo.
Tuloy-tuloy na ba yan? Hanggang ano na yan? Hanggang Holy Week na ba yan?
Posible po kasi yung peak natin naman, yung mga fiesta sa atin <laughs> tuloy-tuloy din eh.
Tuloy, oo, totoo.
So, hopefully po masustain siya hanggang Holy Week yung ganitong travel behavior.
Wala ba kayong mga naitala ng mga untoward incidents, mga aberya, Steve, mga kumbaga, may mga naantala ba ng mga flights?
Sa amin po sa AirAsia, gaya po ng nabanggit ko sa inyo, yung aming pong on-time performance, nag-average po siya ng mga a good 85% mula po ng December 24, December 23. Nito pong bago maghiwalay yung taon na 31, nasa around 92% po kami or 94%. Tapos itong mga sumunod na araw, nasa 96% po kami hanggang 98%. So far, on time naman po siya. Yung delay naman po, hindi rin natin maiiwasan paminsan, gawa nga po ng may air traffic congestion din and some other factors.
Yes.
But in so far po, as our on-time performance is concerned, on time naman po majority ng ating flight.
Weather, oo. Alright. Baka meron kayong mga panawagan pa, Steve, sa ating mga kababayan, sa mga sasakay ng mga babiyahe sa pamamagitan ng AirAsia ngayong after nitong holiday season, sunod-sunod naman ang kaliwat kanang kapistahan, Steve.
Oo. Opo. Dun po sa mga uuwi, of course, dito po sa NAIA, 24 hours po na bukas ang ating check-in counter. So pagdating po nila dito, kung 4 hours or 3 hours early man po sila, before the time of departure, makakapag-check-in po sila. Dun sa mga outstations natin, nagbubukas po yung check-in counter natin 2 hours before the departure time. So mainam din po na planuhin natin ng maigi yung ating pagbiyahe, i-factor in natin yung traffic. Mas maganda kung makapag-online check-in po tayo para mabawasan yung hassle natin sa pila. And at the same time, yung karaniwang problema to, Kuya Drew, yung mga <laughs> nag-over baggage dahil may mga inuwing pasalubong or merong mga regalong natanggap sila na ibabalik nila dito sa kanilang place of residence. So mas mainam po at mas mura pag nag-book po tayo online. So yung mga hahabol pa naman po, pwede po nilang i-check yung ating latest promo, yung AirAsia Fiesta promo.
Ayan.
Nariyan po yan sa AirAsia Move app. And of course, flying with you soon, Kuya Drew.
Alright. Ako, sige. Steve, maraming salamat. Ingat sa inyo dyan sa AirAsia at good luck at magandang tanghali at Happy New Year muli.
Happy New Year, Tiyang Drew, and God bless po.
Salamat. Salamat. God bless si Steve Dailisan, ang tagapagsalita po ng Air Asia Philippines.
Balitambayan!